Magandang umaga po sa lahat. Ayan po yung uh, binibidyuhan ng aking uh, kaibigan na vlogger din guys ay uh, dalawang kambal.
<laughs> Ano ba yan? Palaka? May daga nga law? Saan yung daga dyan?
Sa kanilang murang edad guys ay uh, nakikitaan na natin ng uh, kani-kanilang uh, kasipagan guys.
Tawagin mo yung isang kambal mo. Hey! Tignan nyo magkamukha oh. Kambal oh.
Kaya po niyan, nagre-remedyo po sila ng uh, kanilang uh, libreng mauulam.
Iuwi daw nila para may maulam sila guys. Kasi yung palaka pwedeng adobo, pwedeng sinabawan.
Kaya po ng pagkuha ng palaka at saka mga daga guys.
Ano bang luto yan? Yung palaka.
Ibon, ganun po.
Ha? Ah, adobo lahat?
Dahil po kasi may nagpa-harvest dito sa farm, kaya po uh, andyan sila.
Ayan guys, at least may maulam sila sa kanilang bahay guys.
Pag walang mga klase guys, ayan, pumupunta sila sa farm upang uh, makakuha ng mga libreng ulam guys.
Nahuli nila sa palayan.
Ayan po yung isang kambal guys, sinabol niya yung ibon sa may niyugan. Ayan. Ayan po yung isang harvester, yung uh, ibang mga bata, andyan din po. Ayan, bumalik na po sila. Bumalik na siya sa uh, galing sa niyugan. Ayan yung isang bata guys, oh. Yung tumakbo, ayan sa gilid. Sa harapan naman siya ngayon, oh. Ayun. Di ba? Uh, sa murang edad guys, nakikitaan na natin sila ng uh, pagkapursigido sa buhay. Ayan po, yung isang bata, yung nakakalo, yung nakashort ng red. Ayan po, ayan. Bali, anak pala ito sila ng uh, <clears throat> isang ordinaryong magsasaka guys, at uh, pa-extra-extra po ng uh, pagkakarpentry. Ayan po. Ayun yung isang kambal guys, yung tumakbo. Ayun siya oh. Ayan. Ayan guys, uh, namamahinga sila.
Tanungin natin yung mga bata kung ano yung ginagawa nila dito. Ang dami nila guys.
Gusto ko sana silang ma-interview guys, pero ayaw nilang magpa-interview.
Ay, ano namin itong dito eh.
Ayan sila oh. Namamahinga dahil po uh, lunch time.
Kumukuha daw sila ng pagkain.
Ayan, nanonood sila ng aking mga video.
Oh.
Kinakausap ako guys, yung isang kambal oh, kinausap ako.
Bakit kumukuha na nga ng pagkain?
Yung naka-stripe. At saka yung naka-bike guys.
Ulamin nyo, mamayang hapon.
Yung nag-bike. Yan yung uh, kambal.
Ah, ganun ba? Okay.
Yung isa, kumuha siya ng pamalo niya ng daga.
Pamalo niya ng daga guys. Para.
Humingi siya. Ayun, nakabike guys, isang kambal.
Bijak.
Ayan.
Nice. Very good. Pinapanood daw yung video ko guys.
Yun palang uh, nanay nila guys, nasa bahay lang pala. Uh, bali stroke, uh, stroke po yung uh, kanilang nanay.
Sino gusto ma-interview dito? Interviewin ko.
Kaya yun siguro yung nag-drive sa kanila upang magpursige rin na kahit sa ganitong paraan man lang guys ay uh, makatulong sila sa kanilang pamilya guys.
Guys, namamahinga pa yung nagkuha namin mga daga saka balakaw.
Yung uh, maghanap ng kanilang uh, mauulam sa isang araw guys. Ayan po.
Ayan guys, tulad niyan yung uh, isang bata yung nakakalo. Oh. Nag-andar na yung uh, harvester yan. Sin- sinundan niya guys, kahit po mag-isa lang siya eh talagang uh, pursigido siyang uh, pumunta upang makakuha ng uh, ibon, palaka or daga guys. Ayan po. Ayan guys, malapit nang matapos kaya nagpulasan na yung mga hinahabol nila guys. Kaya ayan, nagtakbuhan sila. Okay guys, salamat salamat po sa panonood at naway nagustuhan nyo ang aking uh, video ngayong araw. God bless us all guys.